Ngayong Christmas season, all out ang paggamit natin sa mga dekuryenteng kasangkapan. Kaya naman ito ang ilang mga paalala kung sakaling may maging biktima ng pagkakakuryente. Huwag hawakan ang taong nakukuryente, lalo na kung nakahawak pa ito sa switch o saksakan. Gumamit ng mga bagay na di tatabla ng kuryente, katulad ng walis tambo o tuyong basahan upang tulungan ang biktima. Kapag may bahagi ng katawang nasugatan o nasunog, huwag itong pahiran ng yelo, ointment at iba pang mga gamot. Mas mabuting hugasan ito sa cold running water hanggang mawala ang sakit. Huwag iwanan ang taong nakuryente hanggang dumating ang tulong medikal. Gawin ang basic first aid katulad ng pag-check sa pulso ng biktima. Alamin ang tamang paraan ng pagtulong nang sa gayon, masisiguro mo ang kaligtasan hindi lang ng biktima kundi pati na rin ng iyong sarili.